Good morning mga lalabs! So ayan, nandito tayo ngayon sa likod ng aming bahay. Ipapakita ko sa inyo ang bunga ng aming mga langka. Ang dami niyang mga bunga mga lalabs, tingnan nyo. Pinasupot ko siya mga lalabs para hindi siya kainin ng uod. So ayan, at meron nga pala kayong mga lalabs nakuha na hinog na langka. So ayan, first time ko ulit makatikim ng hinog na langka. Mabuti na lang nung umuwi ako ay naabutan ko ito, kaya nakatikim tayo ng hinog na langka. So dati mga lalabs ng mga sinauna dati, ang sawang-sawa kami sa langka, pero ngayon bihira na. Buti na lang meron kaming tanim sa likod ng bahay. So ayan, nililinis na natin sa, uh, sa gripo. So ayan, pinipili natin yung may laman, yung walang laman ayun, itatapon natin. So ayan, hindi mo na kailangang bumili mga lalabs yan. Basta may tanim ka at nandyan lang sa bakuran mo, kaya hindi mananakaw ng kahit sino. Alam niyo naman mga lalabs, kasi sa bundok, pag meron kang tanim sa bundok, naku, pagpunta mo wala na. Iba na ngayon, hindi tulad dati. So ayan. Ayan, medyo marami din yung nakuha namin mga lalabs na laman. So ayan, ang sarap neto. Namiss ko na tong ganito. So ayan oh, nalinis na natin mga lalabs. So eto lahat yung nakuha natin. Tara na mga lalabs, kain tayo. Namiss ko yung langka na hinog. Napakasarap nito at ang tamis niya mga lalabs. Oh, tingnan niyo naman yan. Iba talaga pag sa probinsya, makakakain mo yung gusto mo. At hindi mo na kailangang bilhin. Basta may tanim ka. So, ayun. Kain tayo mga lalabs. Ayan no, ang sarap-sarap niya. Kung bago ka sa aking YouTube channel mga lalabs, mag-iwan ka ng bakas para mabalikan kita. Huwag kang na huwag kang mahiyang mag-comment. So, ayun lang. Thank you for watching. Have a good day. Kain po tayo ng langka.
Sarap nito.